Ayan guys, namasyal na naman ako sa mini garden. Ayan ang nakita ko. Tingnan nyo naman guys, malalaki na ang ampalaya. Ang daming bunga. Ayan ang ampalaya. Ayan pa. At ayan pa. Ang dami-daming bunga ng ampalaya. Nakakatuwa naman tong ampalaya na to. Ang daming bunga. Ay, paano yung nandun sa pinakataas na yon? Paano natin makuha yan? Ayan. O, diba? Ang laki ng ampalaya. Meron na namang igigisa. Saka nang namitas ako ng okra at ng isang cucumber. Ayan, ang ating pipitasin. Ang daming okra. Pitasin na natin yan. Huwag nang patagalin pa at gugulang lang yan, guys. Ang okra. Pitasin na yan. O, diba? Mamitas tayo ng okra. Okay, okay, okay. Lagyan natin to dito. Ayan. Pitasin natin to. Ayan. Binaba ko muna ang aking cellphone para hindi maputol ang aking video. Ayan. Hayaan mo makita ni Amo na ako'y kumukuha dito at nakita niya ang pagbibideo ko. It's okay lang. Ayan, hindi ako nakapagdala ng lalagyan. Ang dami pa ng malalaki na naman. Hmm. Ayan, nakakatuwa naman. Ang lalaki ng bunga ng ano, okra. Yung isa magulang na. Ay, tungtungan ko na yung mga tanim dito. Hmm. Dapat pala kumuha ako ng lalagyan eh. Nagtuwad-tuwad na ako dito. Sarap mamitas. Ang sarap mamitas ng okra. Napakaraming bunga. Aray. Ayan, binapura ko na yung tanim din. Namatay na. Napagtatapakan ko na guys. Ay!
Ayan guys. Namatay na yung aking tanim na ano. Ayan o, oh, napagtatapakan ko na. Ayan o, oh, dami. Meron pa dun. Pipitasin ko pa yun nandoon sa gawiron. Ayan ang sitaw at ang ampalaya. At yun lang guys. Thank you for watching. May bubuyog.